Hello mga lalabs! Magandang araw! So ito yung ganap sa pagwawalis ko kahapon, nung linggo mga lalabs. Kasi wala akong ibang ginagawa. Sobrang ulan, lakas kasi ng ulan nung kumakanta-kanta ako, di ba? Nung nag-video okay ako, kaya hindi ako nakapagwalis nung Sabado kasi kumakanta lang ako. Eh, siguro hindi gusto ng langit yung boses ko, kaya umulan na husto. Grabe, parang bagyo na. Bumaha, binaha kami dito mga lalabs. So kaya yan oh. Yan, yung ang daming basura, dahon, bato, buhangin, lahat-lahat napunta dito sa kalsada. Kaya winalis ko yun mga lalabs. Hindi nyo lang nakikita yung pagwawalis ko. Kasi hindi ako nag-video pa kanina, yung ang daming buhangin sa kalsada. Kaya yan lang yung mga sa kanal, nilinisan ko kasi umaapaw yung tubig. Umaapaw dito sa kalsada. Ang putik sobra. Kaya kailangan ko, ginawa ko is yung kanal, inano ko na lang, yung tubig, nilagyan ko na lang siyang daanan. Kahit hindi masyadong kanal talaga. <laughs> Basta lang may madaanan yung tubig, hindi sa kalsada, hindi siya umaapaw sa kalsada. Tapos winalis ko yung mga dahon. Yun lang. Ang init na niyan sobra. Sobrang sakit na ng init, pero okay lang. Kaya pa rin. Kinaya. Andiyan na naman yun si ano eh, si little vlogger, si Cassie. Yung kalsada, yung hagdanan. Yan, linisan ko din. Ang daming ano dyan, ang daming bato, ang daming dahon. Diyan pa naman ako dadaan araw-araw kapag may klase. Kasi dyan, di ba, dyan bibili yun sa gate yung mga estudyante. Diyan ako aakyat, baba, akyat, baba. Kaya kailangan linisan. Bawasan ito ng mga bato para hindi tayo matapilok. Para madali lang pag ano ka, mahakbang ka dyan. So, yun. Aroy, aroy, aroy. Diyan na yung aso. Nanggugulo din tong aso na to. So, pagpatuloy natin, no? Ito, yung basura. Dun sa may hagdanan, nilagyan ko ng sako, lagayan ng basura, no? Kasi, bawat bibili dyan, yung iba kasi tinatapon lang kung saan saan. Kaya sinasabihan ko na, yung basura nyo, ilagay nyo lang dyan sa sako. Huwag nyo itapon kung saan saan. Kaya depende na sa kanila kung susunod sila, di ba? Kasi nilagyan ko na yan ng basurahan. Para naman yung mga basura nila or basura namin, eh, may ayos sa paglagay.
Kaya yung ano, yung mga iba dyan kasi hindi na talaga eh. Tigas talaga ng mga ano, hindi talaga, tinatapon lang kung saan saan. Kaya kailangan talaga, yung nasa loob na talaga hindi ko na malinisan yan eh. So dito sa labas lang. Kaya ang ginawa ko na lang, yun, nilagyan ko na lang ng basura dyan, basurahan dyan, yung sako. Kaya sinasabihan ko na lang na kung yung basura nyo, tapon nyo lang dito, hulog nyo, laglag nyo lang yun dyan sa may sako. Yun. Tapos linisan ko lang talaga siya para malinis. Tapos maya-maya may basura na naman. So yun talagang gawain ng tindera, no? Kalat, linisan. So laban lang talaga. Laban alaksan. Habang may buhay, may pag-asa. So, ganyan talaga ang buhay ng tindera. So, yun lang. Salamat sa panonood, mga lalabs. I love ya!